Ano to binili nyo? Dryer. Magkukusot din pala ako ng automatic. Kusot matik ya eh. <laughs> Yan, automatic. 7 days. Kaya tayong kain. Danum. Pag sa gripo, ayan. Susot mo yun dyan.
Dryer na yan eh.
Wapi! Pwede na natin baklasin to. Dugtong natin.
Really? Maghinalo yung washing makanyan, e uso pa ang kabit.
Ginagawa. Magaling ka sa expert.
Oh shit, not good.
Saan mo dyan?
Sinabi.
Saan mo? Sipagan mo lang, bibigyan kita ng ano, sweldo.
Para makuha yung cellphone ko, hindi ko na kukunin yung pera.
Na?
Hindi ko na kukunin yung pera ko sa'yo para makuha mo yung cellphone ko.
Oh shit, not good.
Natin sa ano? Sa Skygo. Skyro.
Skyro, tangi.
Skyro. Ganda yun. Excited na ako kasi.
Nay.
Ay, hindi ko na kukunin yung pera ko sa'yo. Kasi nga, kukunin mo yung cellphone ko. Excited na ako.
Cellphone mo pala yun?
Yes.
Nalabhan mo na ba yung mga damit ko? Hanap na ka.
May pandem.
Ang pagluto yun eh, maranap niya ako. Araw-araw sipag lang.
Oh no!
Ah?
Ang binili ni Lola mo? Dryer nga.
Oh, bumili ng ano yan. Dryer. Para hindi mahirapan si Keke mag-ano.
Hindi mo naiintindihan.
Para hindi mahirapan na eh. Bumili mo yan.
May sakyan.
Araw-araw sipag lang.
Ala na akong kaya ka. Tamad yan talaga yun.
Oh, no! Bilisan mo dyan. Para ma-testing na natin yung dryer. Bagong-bago. <laughs> Babaklasin na natin yung dryer ng washing. Didikit natin yun. Pwede ba yun?
Ganun na lang. Limot-limutan na. Ay, papa, ay, ako manisis ka rin. Siyempre, ako pa nagkaka. Tama. Tama na kami ko yan. Ay, kaya kaya lang pala mo, eh, pa na bang man. O, bang.
Diyan may Totoy Ken, paborito niya. Oh, no! Hindi pwede yung apo mong Totoy? <laughs> Eh, bagok yan eh. Yan. Ayan, ayan yung paro. Ayan yung paro. Yan yung pinanggalingan ng paro. Bago pa naging paro yan. Ano muna, alamang. Diyan, be.
Kaya pa mo, laga ko pa mo. Ay, ba't tuwan ko taba? Ikaw ko betsin.
Yan ba may betsin? Kaya mo yan.
Ay, na yung sabo, hindi mo din sasabawan.
Ay, ang balay betsin.
Lagyan mo ng ano.
Salam. Yan balay betsin.
Amo.
Basta yan balay.
Basta yan, bahala yung dryer ken.
Oh, shit!
Maminyag ini, oh. <laughs> Mabibinyagan yung dryer ni nanay. Ito po.
Pangalaban nyo nga ako, hindi nyo naman ako.
Oo nga.
Oh, no!
Sige, kunin mo na. Hindi na ba plastic yan? Ang ganda sana lagay ng basura eh. Sige, nilagyan mo na ng laron.
Ginagawa mo?
Linggo, araw-araw sipag lang. Work na bukas.
Work na bukas.
Araw-araw sipag lang. Masisipag nyo. Ay, may camera. May camera, masipag kayo ngayon.
Kasi pag See you on Tuesday.
Sama mo na sa vlog ko. See you on Tuesday.
Ano, utusan mo si Bomba. Bakbakan na ako na.
Habang may taga-bomba ako, laba ako.
Tanga bomba tayo, tanga bomba. Araw-araw sipag lang.
Mga alam mo dyan, di mga one five lang eh. Pinamasabi na lang pinamanuna.
Oh, ano, Rian? Nako, may isa nagsusundo na sa'yo, ma. Gutom. Sinusundo ko na.
Ay, meron pa dito. Ay, bilis, bilis.
Ano bilhin mo, Yang? Ano to binili nyo? Dryer. Magkukusot din pala ako ng automatic. Kusot matik ya eh. <laughs> Magkusot ka matik. Testing na natin to para ano. Testing na natin para matry. Para may balik kung ano, may sablay.
Saka ni kayan. Eh, lulub yan.
Ano?
Kaya kakayan king kiluwalin.
Oh. Huwag niyo muna sirain to kasi pagka may sablay, may babaks agad. Oh, kusot yan. Automatic. 7 days.
O, ini, makanani.
Kaya tayong kain. Danum. Pag sa gripo, ayan. Susot mo yun.
Ini man kahit dryer na yan eh.
What eh? Banlawan yan eh. Di ba, lalagyan mo ng tubig. Oh. Ganyan, oh. Bubo. Diyan siya lalabas. Papunta dito. Huwag yan kasi sirain yan kasi 7 days yan. Hindi nila tatanggapin pag sira yung karton. Ah, pwede na natin baklasin to. Dugtong natin. <laughs> Magbubuena mano, mga lods. <laughs> Buena mano. Sponsor nga pala to ng ano, Camel.
Baka naman.
Baka naman. Oh. Galaw tayo. Ay, ano mo na. Ay, ano mo na.
Anong gagamitan?
Pinaliga mo pang bisita na yan.
Bandang kay. Bandang 25.
Chef Chano, masarap ba yan?
Ano piraso?
Ilang betsin yan? Gumagula yung dry.
Pangakabit kay Kay. E uso pangakabit. Really? Pag ginalo yung washing makanyan, e uso pangakabit.
Ginagawa mo. Makinig ka sa expert.
Oh shit, not good.
Animal ka.
<laughs> Eh, guys, follow niyo yung page nito, Kumarites. Gulo ka. Uy.
Pwede no retang
Camel. Ayun, oh, Camel. Baka naman, Camel.
Plastic.
Camel.
Lawen mu, wa, lawen mu naman itang malas mung pinggan. Kabusitan e, kabusitan, at suna kaya po, tangkay.
Wala tayong kutsara.
Iluwal mu nga rin.
Wala akong kutsara.
Ay mu no agi din, e, bawal na.
Hindi, hindi, hindi.
Ganito kami katahimik dito, guys. Tahimik dito.